Para sa milyon-milyong Pilipino na naglaan ng dekada ng kanilang buhay sa paglilingkod sa gobyerno, ang pagtatapos ng buwan ay palaging may halo ng pananabik at, minsan, pangamba. Ang Government Service Insurance System o GSIS ang naging sandigan ng pinansyal na seguridad para sa mga retiradong kawani ng gobyerno. Bawat piso ay mahalaga. Bawat payout ay maaaring magdikta ng kaibahan sa pagitan ng pagbili lamang ng sapat na bigas at mga grocery para sa linggo, o sa wakas ay makabayad ng mga natitirang utang. Hindi ito simpleng numero sa bangko, ito ay kapayapaan ng isip, lalo na para sa mga naglaan ng buong buhay sa serbisyo publiko. Ngunit, sa kabila ng kahalagahan ng mga pensiyon, hindi lahat ay garantisadong makakatanggap ng dagdag, kahit na may mga anunsyo ang gobyerno tungkol sa mga pagbabago at bagong benepisyo. Upang maunawaan kung bakit may mga GSIS pensioners na maaaring hindi makatanggap ng dagdag, kailangan munang suriin ng mabuti ang sistema mismo. Ang pensiyon ng GSIS ay kinakalkula batay sa kontribusyon ng miyembro sa loob ng kanilang taon ng serbisyo, ngunit ang batas at mga ipinatupad na regulasyon ay lumikha ng sitwasyon kung saan ang ilang retirado, sa iba't ibang dahilan, ay hindi kwalipikado para sa karagdagang benepisyo. Ilan sa mga karaniwang dahilan ay kaugnay sa uri ng kanilang pagreretiro, ang timing ng kanilang mga tala ng kontribusyon, at maging ang mga teknikalidad sa administrasyon na kadalasang nakalilito para sa karaniwang pensioner. Ang realidad ay hindi ito usapin ng diskriminasyon o kapabayaan, ito ay usapin ng karapat-dapat, legal na balangkas, at pinansyal na kalkulasyon. Isipin ang senaryong ito: isang kawani ng gobyerno ay nagretiro ng maaga, pinipili ang boluntaryong pagreretiro sa halip na abutin ang obligadong edad na 60. Ang kanyang pensiyon ay agad na mas mababa dahil ang kalkulasyon ay isinasaalang-alang ang mas kaunting taon ng kontribusyon at mas maliit na multiplier para sa benepisyo. Samantala, ang isa pang retirado, na nanatili sa serbisyo hanggang sa edad na 60, ay natural na makatatanggap ng mas mataas na buwanang pensiyon. Kahit na mag-anunsyo ang gobyerno ng pangkalahatang pagtaas ng pensiyon, maaaring hindi kasama ang maagang retirado dahil ang batas ay nagtatakda na ang ilang pagtaas ay para lamang sa mga nakarating sa obligadong edad ng pagreretiro o nakumpleto ang itinakdang minimum na serbisyo. Hindi ito mga eksepsyon, ito ang mga patakaran. Ngunit para sa isang taong naglaan ng 20, 30, o kahit 40 taon sa gobyerno, ang hindi pagsama sa dagdag ay tila labis na hindi makatarungan. Isa pang dahilan kung bakit may mga pensioners na hindi makakita ng dagdag ay ang pagsunod sa administratibong proseso. Ang GSIS, tulad ng anumang malaking institusyon, ay gumagana sa ilalim ng mahigpit na gabay sa proseso. Kailangang isumite ang mga dokumento sa tamang oras. Kailangang kumpleto ang mga tala ng kontribusyon. Ang mga pagkakamali sa personal na impormasyon ng miyembro, tulad ng hindi tugmang identification numbers o hindi pagkakatugma sa sweldo, ay maaaring magdulot ng pagkaantala o maging pagkakansela ng adjustment.
Isipin ng isang nakatatandang retirado, marahil nasa huling bahagi ng kanyang 60 taon, na nahihirapan i-update ang lumang tala o itama ang pagkakamali na ginawa dekada na ang nakalipas. Pagdating ng oras na maproseso ang papeles, ang anunsyo ng dagdag ay lumipas na. Para sa kanila, ang realidad ng hindi natanggap na benepisyo ay hindi haka-haka, ito ay totoong karanasan na may tunay na epekto sa pinansyal. Hindi rin dapat balewalain ang kontekstong politikal at pang-ekonomiya. Ang GSIS ay gumagana sa ilalim ng pamamahala ng gobyerno, at anumang pagtaas sa pensiyon ay kailangang balansehin sa budget ng Estado. Kapag may anunsyo tungkol sa pagtaas ng pensiyon, madaling isipin ng publiko na lahat ng pensioner ay makikinabang ng pantay. Ngunit sa realidad, may mga pagtaas na may kondisyon. Maaaring ito ay para lamang sa kasalukuyang pensioners na tumatanggap ng itinakdang baseline o sa mga pensiyon na nakatali sa partikular na formula na pinapayagan ng batas na baguhin. Ang mga pensioners na lumampas sa tiyak na threshold, o ang mga kontribusyon ay nasa ibang termino, ay maaaring hindi kwalipikado. Ang resulta ay isang komplikadong sitwasyon kung saan ang ilan ay nakakakita ng pagtaas, samantalang ang iba, na walang kasalanan, ay hindi. Halimbawa, may mga pensioners na ang huling kontribusyon ay ginawa dekada na ang nakalipas sa ilalim ng lumang batas. Ang mga kontribusyon na ito, bagamat ganap na valid, ay maaaring saklaw ng lumang formula na hindi automatikong naayos sa bagong pulisya sa pensiyon. Ang retirado na malaki ang kontribusyon noong maagang dekada 80 ay maaaring may pensiyon na kinakalkula batay sa batas noon. Maliban kung isasama ng gobyerno ang legacy pension sa bagong pagtaas, maaari silang hindi makakita ng pagbabago. Samantala, ang mga bagong retirado ay maaaring automatikong makakuha ng adjustments. Ito ang nagdudulot ng persepsyon, minsan pinalala pa ng social media, na ang sistema ay hindi consistent. Ngunit ang inconsistency ay salamin lamang ng pag-evolve ng legal framework sa paglipas ng panahon, hindi dahil sa paboritismo. Ang mga totoong kwento ng buhay ay nagpapakita ng human side ng mga teknikalidad na ito. Halimbawa, si Ginoo Fernando, isang retiradong guro mula Quezon City. Nagretiro siya noong 1998, matapos maglingkod ng higit sa 25 taon. Sa kabila ng anunsyo ng pangkalahatang pagtaas ng pensiyon ngayong taon, nanatiling hindi nagbago ang kanyang payout. Bakit? Ang kanyang huling tala ng kontribusyon ay hindi nakatugon sa recalculation criteria na itinakda ng bagong memorandum ng GSIS.
Ang karanasan ni Ginoo Fernando ay hindi natatangi, may libo-libo, marahil sampu-sampung libo, sa parehong sitwasyon. Mga ordinaryong tao na umaasa sa fixed income, na ang plano para sa pangangalaga sa kalusugan, pang-araw-araw na gastusin, at suporta sa pamilya ay nakatali sa bawat piso ng kanilang pensiyon. Para sa mga pensioners na maaaring mapunta sa ganitong sitwasyon, mahalagang maunawaan ang proseso at mga opsyon. Ang unang hakbang ay verification. Pinapayagan ng GSIS ang mga miyembro at benepisyaryo na suriin ang kanilang talaan, kumpirmahin ang eligibility, at mag-apela sa mga discrepancy. Ang pag-apela ay nangangailangan ng pasensya, dokumentasyon, at tiyaga, ngunit madalas ito ang tanging paraan upang matiyak na ang mga pagtaas sa pensiyon, kapag legal na nararapat, ay matatanggap. Ang mga advocacy groups at pensioner associations ay may mahalagang papel din. Maaari nilang tulungan ang mga retirado na mag-navigate sa burokrasya, humingi ng paglilinaw mula sa GSIS, at ipaglaban ang adjustments kapag ang pulisya ay tila nakaligtaan ang ilang klase ng retirees. Sa kasong ito, ang kaalaman ay kapangyarihan. Sa puso ng talakayang ito, ang pensiyon ay hindi lamang numero, ito ay dangal, seguridad, at bunga ng isang buong buhay na paglilingkod publiko. Ang hindi pagtanggap ng dagdag sa pensiyon, para sa marami, ay higit pa sa pinansyal, ito ay emosyonal. Maaaring maapektuhan ang kakayahang bumili ng gamot, magbigay sa mga apo, o mapanatili ang simpleng, matatag na pamumuhay pagkatapos ng dekada ng trabaho. At habang patuloy na nag-aanunsyo ang gobyerno ng bagong programa, one-time bonuses, o social pension aid, madalas ito ay pansamantala lamang, hindi permanenteng solusyon. Ang pag-unawa sa mga patakaran, kaalaman sa sariling eligibility, at aktibong pamamahala ng personal na tala ay nananatiling pinakamaasahang paraan upang matiyak ang mga benepisyo na pinaghirapan. Sa huli, may mas malawak na aral dito. Sa anumang sistema na kasing laki at komplikado ng GSIS, imposibleng matiyak na lahat ay makikinabang ng pantay sa bawat pagbabago ng pulisya. Ngunit hindi ito dahilan upang manahimik ang mga retirees. Mahalagang maging alerto, magtaguyod para sa sarili, at maging matyaga. Magtanong.